Simulan na po natin ang ating kwento. Shoutout tayo, mga idol, sa ating mga member, sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo, mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga blind community, lalong-lalo na ang mga blind community sa Cebu, sa Bohol, at sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayo, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Lumipas ang maraming mga taon, nagawa nila ni Tatay Abito at Tatay Dadoy na mapanatiling payapa ang lugar ng Sinawahan at Ulabi sa loob ng ilang mga taong nagdaan. Magkakasama kasi ang mga pinakamalakas na mga albularyo ng lugar na sina Tatay Abito, Papa Goryo, Tatay Damaso at itong si Tatay Dadoy sa pagbabantay doon sa buong lugar ng Sinawahan, pati na doon sa patag ng Ulabi. Araw ng Linggo, nang magpasya itong si Tatay Abito na magpunta doon sa lugar ng kanyang pinsan na si Tata Dodo doon sa lugar ng Valencia, Bohol. Ilang taon na din na hindi nakabisita ang albularyo doon sa lugar na iyon. Ilang kapistahan na din na hindi nakapunta at nakapamista itong si Tatay Abito. Ngayon, kasalukuyan ng sakay ng isang bapor itong si Tatay Abito para hindi din mababagot at mainip itong si Tatay Abito sa kanyang pagpunta doon sa lugar ng kanyang pinsan. Dinala nito ang kaibigan na si Picto. Kapitbahay ito ng albularyo at isang mangingisda. Kahit na 4 na oras ang biyahe dahil kasama nitong si Tatay Abito itong si Picto, at dahil sa kanilang pagkikwentuhan, hindi na lamang nila namalayan ang 4 na oras na biyahe at ang kanilang pagdating doon sa isla ng Bohol. Napatitig pa nga ng ilang mga segundo itong si Tatay Abito doon sa paligid ng daungan dahil ibang-iba na ito ngayon kumpara nung huling dalaw niya sa islang ito. Ilang sandali pa, bumaba na ang mga ito doon sa bapor at naghahanap agad ng masasakyang tricycle papunta doon sa lugar ng kanyang pinsan, doon sa bukirin ng Valencia. Ngunit ayon sa mga driver ng mga tricycle doon, wala nang bumibiyahe sa lugar na ito ng mga tricycle dahil sa sobrang layo sa lugar ng Tagbilaran kung saan dumaong mga ito. At bukod sa madilim, napakadelikado din ang gabi papunta doon sa lugar na iyon. Kaya nagpahatid na lamang ang mga ito ng habal-habal. Wala nang pakialam pa itong si Tatay Abito kung magkano ang sisingilin ng driver sa kanila. Ang mahalaga, makarating agad ang mga ito doon sa lugar ng kanyang pinsan.
Umabot din ng mahigit sa 2 oras ang biyahe ng mga ito. Dumaan ang mga ito doon sa mga kakahuyan sa kabundukan bago tuluyang dumating ang mga ito doon sa lugar nila ni Tata Dudo. Mag-alas 10 na ito ng gabi, kaya ang ilan doon sa mga kabayan na nadadaanan nila nakapatay na halos ang mga ilaw ng mga ito. Ang ilan naman, dahil bukas na ang kapistahan, gising at naghahanda pa ang mga ito. Magkakahalong tuwa naman at gulat ang naramdaman nitong si Tata Dudo nang makita itong si Tatay Abito. Napapamura pa nga ito dahil sa sobrang tuwa. Napayakap pa nga ito sa kanyang pinsan na si Tatay Abito dahil nga wala itong kaalam-alam sa kanyang pagdating. Pati ang asawa at mga anak nitong si Tata Dudo, tuwang-tuwa din ang mga ito sa pagdating nila ni Tatay Abito. Ilang sandali pa, umalis na ang naghatid sa kanila na habal-habal. Sa gabing iyon, dahil tapos na sa trabaho sina Tata Dudo, nag-iinuman na lamang ang mga ito ng tuba doon sa labas ng bahay nito, kasama ang isa pang bisita at itong si Picto. Sa buong gabing iyon, nagkwekwentuhan lamang ang mga ito habang nag-iinuman ng tuba hanggang sa makaramdam ang mga ito ng pagkaantok at makatulog. Ngunit kinabukasan, nagising ng maaga ang mga ito dahil sa kaguluhan doon sa paligid. Nandoon ang isa pang pinsan nitong si Tata Dudo na ginising ang matanda at agad na ibinabalita nito ang natagpuang patay na nakamotor doon sa kakahuyan na nasa labasan ng kanilang sityo. Wakwak ang dibdib nito at hinihinala nilang aswang ang may kagagawan. Nagulat itong si Tatay Abito nang marinig ang mga pangyayaring ito na maaring may aswang din pala ang nandrito sa lugar nila ni Tata Dudo. Wala kasing ideya itong si Tatay Abito na may mga aswang din pala ang gumagala at namimiste sa lugar ng Valencia. Agad na umalis sina Tata Dudo kasama sina Tatay Abito at Picto para tingnan ang nasabing biktima. Ayon kasi sa pinsan nitong si Tata Dudo, hindi ito ang unang pagkakataon na may mga nabibiktima ang mga aswang sa kanilang lugar. Dahil noong nakaraang linggo lamang may nabiktima din ang mga ito na taga-ibang sityo. At ayon pa sa balita, kamuntikan itong mapatay ng mga hinihinalang aswang. Hindi lamang din mga tao ang puntirya ng mga aswang na ito dahil kadalasan ang kanilang mga alagang hayop ang puntirya din ng mga aswang na ito na walang pinipili.
Nagmamadaling lakad takbo na ang ginawa nila ni Tata Dodo hanggang sa makarating ang mga ito doon sa kakahuyan sa labasan ng kanilang sityo. May mga tanod na ang nandoon. Agad na tiningnan nila ang biktima ng aswang na nakasandal na lamang doon sa puno ng kahoy at butas at wakwak ang dibdib. Wala na ang puso ng biktima. Ang sinasakyan nitong motor nakatimbuwang na lamang doon sa gilid ng kalsada. Ngunit ang ikinagulat pa nila ni Tatay Abito at Picto dahil kilala nila ang biktimang ito. Ito ang driver ng habal-habal na sinasakyan nila kagabi. Nagimbal sina Tatay Abito at nakakaramdam ito ng pagsisisi dahil pinilit na lamang kasi nila ito kagabi dahil nga wala na silang iba pang masasakyan. Ilang sandali pa, dumating na din doon ang kapitan at kinuha na nila ang bangkay ng kawawang biktima para tuluyang madala na ito doon sa bayan. Agad naman napalihim na nag-uusal at nagbato itong si Tatay Abito ng mga orasyon. Nais niyang masundan ang may gawa sa pagpatay na iyon. Ilang sandali nang tuluyang maihatid na ang bangkay, nagpatawag agad ng pulong ang kapitan ng lugar para tulong-tulong na ang lahat ng mga ito sa kanilang gagawing pagbabantay dahil kapistahan pa naman ngayon at maraming mga tao ang dumarayo sa kanilang kapistahan. Hindi na lamang sinabi pa nila ni Tatay Abito at Picto na kilala nila ang nabiktima ng aswang. Nagiging abala na din kasi ang mga sumunod na mga oras para sa mga ito dahil nagsidatingan na ang mga bisita ng mga ito. Galing ang mga ito sa iba't ibang lugar ng Bohol at Valencia. May mga palaro din doon at may mga peryahan. Sa mga oras na iyon, tumutulong na din sina Tatay Abito at Picto sa pag-iistima sa kanilang mga panauhin at mga bisita. Pagsapit ng tanghali, mas dumarami pa ang nagiging bisita ng mga ito, kaya nagiging mas abala ang mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, doon sa katabing bahay ng bahay nila ni Tata Dodo, may napansin itong si Tatay Abito na kakaiba ang presensya. Hindi siya maaring magkakamali. Ang dalawang nakikita niya na nandoon at nakipista. Sigurado siyang mga aswang ang presensya ng mga ito. Kaya napatigil sa ginagawa itong si Tatay Abito at pabulong na wika nito kay Picto. Picto, Ikaw na lamang muna ang bahala dito. Tulungan mo muna si Dodo. May gagawin lamang ako. Pupuntahan ko lamang ang kabilang bahay. May susuriin lamang ako. Pagkatapos ng pagkawikang iyon, tuloy-tuloy nang naglalakad itong si Tatay Abito papunta doon sa kabilang bahay. Maraming tao ang nandoon. Ngunit ang ikinabahala nitong si Tatay Abito, ang pagmumukha ng dalawang mga aswang na nagkukunwaring mga tao lamang at nakikipista. Hindi kasi mapakali ang dalawang ito na nagpalingon-lingon na parang may binabalak na masama ang mga ito doon sa mga taong nakipista. Nang tuluyang makalapit na itong si Tatay Abito, nasipat niya na may kinuhang mga pulbo ang dalawa galing sa kanilang mga bulsa at balak na sanang isaboy ito doon sa paligid. Wala nang inaaksayang sandali pa itong si Tatay Abito. Agad niyang binara ang mga ito at nagbato agad ng mga usal itong si Tatay Abito para puder at depensa sa mga taong nandoon at wika nito doon sa dalawa. Babalaan ko kayo, mga kaibigan. Huwag na ninyong ituloy pa ang masamang binabalak ninyo sa mga taong nandirito. Dahil kung magmamatigas kayo, mapipilitan akong patumbahin agad kayo dito mismo sa kinatatayuan ninyo. Mahina lamang ang pagkakawikang iyon nitong si Tatay Abito, ngunit rinig na rinig ito ng dalawa na sobrang nagulat at napalingon sa kanya. Agad na napatitig ang mga ito kay Tatay Abito ng matalim at pagkatapos nagmamadaling naglalakad ang mga ito papalayo doon sa lugar. Ngunit hindi pa rin kontento itong si Tatay Abito. Kailangan niyang kumprontahin ang mga ito. Naisip kasi nitong si Tatay Abito na maaring ang dalawang ito ay may kinalaman sa pagkamatay ng driver ng habal-habal kagabi. Agad niya itong sinundan hanggang sa pagdating ng mga ito doon sa may sagingan. Nagulat pa nga itong si Tatay Abito dahil sinadyang hinihintay talaga siya ng dalawa na sa mga oras na iyon nanggigigil na habang nakatitig ito sa kanya. Wika naman agad nung isa nang tuluyang makalapit na itong si Tatay Abito sa kanila. Pakialamero ka matanda, pagbabayaran mo ito ng iyong buhay. Sagot naman agad nitong si Tatay Abito habang nagpalingon-lingon sa buong paligid at hindi natitinag doon sa dalawang mga aswang. Tinitiyak muna nitong si Tatay Abito na walang makakakita sa kanila doon sa may sagingan.
Huwag ninyo akong takutin, mga demonyo. Sa ilang taon ko nang nakipaglaban sa mga kampo ng kadiliman, hindi ang mga katulad ninyo ang makakatalo sa akin. Kung magmamatigas kayo ngayon, papatayin ko kayo agad. Nang marinig ang mga iyon ng dalawang mga aswang, biglang umangil ang mga ito na inaakala nitong si Tatay Abito na aatake na ang dalawa sa kanya. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang tumakbo ang dalawa papunta doon sa mga talahiban. Agad na sinundan ang mga iyon nitong si Tatay Abito. Ngunit pagdating ng mga ito doon sa may talahiban, nagiging mga malalaking baboy ramo ang dalawa at mabilis na humahagibis sa pagtakbo. Na makalipas lamang ang ilang mga segundo, nawala na ng tuluyan ang mga ito doon sa paningin ng albularyo. Sa mga pagkakataon na ito, hinayaan na lamang nitong si Tatay Abito na makalayo ang mga aswang. Naisip niyang hindi pa ngayon ang tamang oras para patayin ang mga ito dahil nga nasa kapistahan ang lugar ng sityo nila ni Tata Dudo. Ayaw niyang magkagulo ang mga ito pag nagkataon. Batid niyang magkikita pa silang muli ng mga aswang na iyon at sa mga pagkakataon na ito, tutuluyan na niya ang dalawang ito. Ngunit sa kabilang pag-iisip naman itong si Tatay Abito, batid niya na hindi lamang dalawa ang bilang ng mga aswang doon sa sityo. Batid niya na may mga kasamahan pa ang mga ito. Kailangan niyang mahanap ang mga ito at kumprontahin tulad ng kanyang ginawa doon sa dalawa. Makalipas ang ilang mga sandali, naglalakad na itong si Tatay Abito pabalik doon sa bahay nila ni Tata Dudo. Nagulat din itong si Picto at naghihintay sa kanya. Wikang tanong agad nito doon sa matandang albularyo. Tatay Abito, bakit biglang napapunta ka doon sa kabilang bahay? May problema ba? Wikang sagot naman ng matandang albularyo. May napansin lamang akong kakaiba doon sa mga nakipista sa kabilang bahay, Picto. At napansin kong may binabalak ang mga ito na masama doon sa mga tao, kaya kinumpronta ko agad ang mga ito. Mga aswang ang mga ito, Picto, at malas lamang nila nagkataon na nandrito ako. Nakakatiyak akong may mga kasamahan pa ang mga ito na nakipista din dito sa lugar. Ilang sandali pa, dahil itong si Tata Dudo, isa sa mga tanod ng lugar, mayroong nagpunta sa bahay nila para tawagin muna sandali ito. Utos iyon ng kanilang kapitan. Isinama naman nitong si Tata Dudo sina Tatay Abito at Picto. Agad nang umalis pansamantala ang mga ito. Nagpunta ang mga ito doon sa tatlong mga bahay na nandoon sa gitna ng palayan.
Hindi naman ito kalayuan galing doon sa bahay nila ni Tata Dodo. Walang 10 minuto lamang ang kanilang nilalakad papunta doon sa mga kabayan. Doon sa isa sa tatlong mga bahay na nandoon, may mga taong nag-uumpukan na parang balisang-balisa ang mga ito. Nandoon din ang kanilang kapitan at ang iilan sa mga tanod. Pagkalapit pa lamang ng mga ito, may nakita silang dalawang kalalakihan ang nakasandal na doon sa upuan na lantay. Marami ang tumutulong sa dalawa. May mga nagpapahid ng langis sa katawan ng dalawa at may mga gumagamit ng mga pamaypay para magbigay ng dagdag hangin doon sa dalawa. Bungad na wika agad ng kapitan na biglang natumba lamang ang dalawang ito at nanghihina agad ang kanilang mga katawan na hindi nila mapag-alaman kung ano ang dahilan. Mga dayo ang dalawang ito at nakipista lamang. Nangingitim na ang buong katawan ng dalawa, lalo na ang mga labi at mga kuko ng mga ito. Mukhang mayroong mga lason ang nakapasok sa kanilang katawan. Kinausap agad ng kapitan sina Tata Dodo at nakiusap ito na dalhin na agad ang dalawang ito doon sa bayan sa patag dahil pakiwari nila kung hindi agad maagapan ang dalawang ito, maaring madisgrasya ang mga ito. Isa kasi sa mga tanod itong si Tata Dodo na mayroong sasakyan na jeep. Ngunit nang makita naman ito ni Tatay Abito, agad nawika nito kay Tata Dodo at doon sa kapitan. Mawalang galang na po, kapitan. Pinsan na Dodo. Sa tingin ko, hindi na aabot pa iyan ng buhay sa bayan. Mukhang malala na ang kanilang kalagayan. Kung marapatin ninyo, hayaan ninyo akong makatulong. Isa akong albularyo galing ng lugar ng Siquijor at makakatulong ako sa kanila. Pinatotohanan naman agad iyon nitong si Tata Dodo, kaya sambit ng kanilang kapitan. Kung ganon, maraming salamat, kaibigan. Pakitulungan mo ang dalawang ito. Nag-alala na ako ng sobra sa kanila. Kakilala din kasi ng kapitan ang dalawang iyon na galing pa doon sa kabilang sityo. Agad na pinahintulutan ng kapitan na makalapit itong si Tatay Abito doon sa dalawang nandoon sa upuan na lantay na sa mga pagkakataon na iyon hindi na makakilos ang mga ito at latang-lata na ang katawan. Agad na pinailis muna ni Tatay Abito ang lahat na nakahawak doon sa dalawa. Ako na muna ang bahala sa mga ito. Magtiwala kayo sa akin.
Kaya kong pagalingin ang mga ito. Agad naman na dinampian ng matandang albularyo ang mga noo ng dalawang kalalakihan habang bumuka-buka ang bibig nitong si Tatay Abito. Pagkatapos agad na idiniin ng matanda ang sikmura ng dalawa at wikang muli nitong si Tatay Abito. "Wala kayong karapatan na kunin ang buhay ng sinuman." Sinundan agad ito ng pag-uusal ng mga orasyon ni Tatay Abito. Malakas ang pagkakawika at ang pagbabanggit ng albularyo narinig ng lahat. Natahimik naman ang lahat na nandoon. Napatitig ang mga ito kay Tatay Abito. Sa kanilang lugar kasi, dahil sa pag-usad ng makabagong teknolohiya at mga paniniwala, unti-unting naglalaho na din ang mga albularyo doon sa bukid at ang karamihan pa sa mga taong nandirito sa bukirin, naimpluwensyahan na ang mga ito at karamihan sa mga ito hindi na naniniwala pa sa mga aswang. Tulad ng nangyayari doon sa habal-habal driver na kinatay ng aswang kagabi lamang. Iniisip ng karamihan sa mga tao na napagtripan lamang ito ng mga masasamang kabataan na naimpluwensyahan din ng bawal na gamot. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang napaungol na ang dalawang kalalakihan at agad na napasuka ang mga ito ng purong laway. Ngunit nasundan ito ng pagsuka ng parang putik na hindi nila maintindihan at mayroong napakasangsang na baho. Wikang muli nitong si Tatay Abito. "Kapitan, kung maaari, mayroong init na tubig para makainom agad ang mga ito at mapasukan ng mainit na likido ang kanilang mga sikmura." Mabilis naman na tumalima ang kapitan. Inutusan nito ang nagmamay-ari ng bahay na kumuha ng init na tubig ang mga ito. Pagkatapos may kinuhang buti ng langis din itong si Tatay Abito at binuhusan niya ang mga isinuka ng dalawa doon sa lupa at manghang-mangha ang mga taong nakasaksi nang makita nilang umuusok ang mga isinuka ng dalawa doon sa lupa at unti-unting naglalaho na ang mga ito na ikinagimbal ng kanilang mga isipan. Ang iilan sa mga ito kinikilabutan, lalo na ang mga kabataan na saksi na hindi naniniwala sa mga ganitong mga pangyayari. Ang lalong ikinagulat pa ng mga ito nang magsalita na ang dalawang lalaki at humingi agad ng tubig ang mga ito. Wika nitong si Tatay Abito.
Mas nakakabuting mainit na tubig ang inumin ninyo. Huwag kayong masyadong gumalaw. Nawala na ang lason sa loob ng inyong mga katawan. Ang kasamahan naman ng dalawang lalaki, napapaluha na lamang ang mga ito na lumapit doon kay Tatay Abito at nagpapasalamat. Inaakala kasi ng mga ito na baka napapaano na ang kanilang mga kamag-anak. Ang mga taong nakapaligid naman at saksi sa pangyayaring iyon, napatitig ito kay Tatay Abito. Magkahalong pagkamangha at katanungan sa kanilang isipan ngayon kung sino ang matandang ito na kayang gawin ang mga bagay na iyon. Sagot naman nitong si Tatay Abito doon sa mga kamag-anak ng dalawang lalaki. Walang anuman ang mga bagay na iyan. Tungkulin kong tulungan ang mga taong nangangailangan, lalo na pagdating sa mga ganitong senaryo. Mag-iingat na lamang kayo sa mga sumunod ng pagkakataon doon sa mga taong makakasalamuha pa ninyo. Nagpapasalamat naman ang kapitan kay Tatay Abito na halos hindi pa makapaniwala sa ginawa ng matanda. Napapangiti na lamang din itong si Tata Dudo sa isip ng matanda. Isang magandang halimbawa ang ipinapakita nitong si Tatay Abito sa lahat ng mga tao na dapat hindi nila iwaglit ang mga pangyayaring ito at hindi dapat magpadaig sa mga makabagong pag-ikot ng mundo dahil totoo ang mga aswang at ang mga kakayahan ng mga ito na kayang manlason ng sinuman. Sa isip din nitong si Tatay Abito ngayon, mga aswang pa rin ang may kagagawan sa lahat ng mga ito. Kailangan niyang masugpo agad ang kasamaan ng mga ito bago siya bumalik doon sa isla ng Siquijor.